Grabe ang inggit nila sa mag-asawang Menggay at Alden. Dapat gumawa ng movie ang mag-asawa. Gusto ng bashers mawala sa limelight ang couple. Dapat isumplong nila kayo kung sino man ang mga demonyo sa buhay ng mag-asawa. Inggit na inggit. Yan din ang iniisip ng buong AlDub Nation na talagang inggit lang ang ginagawa nila kaya nila nagagawang sirain si Maine Mendoza at Alden Richards. At dapat na rin gumawa ng move si Maine Mendoza at Alden Richards nang sa gayon ay matigil na ang ganitong klaseng paninira sa kanila. Lalong-lalo na, ito ay madaling paniwalaan dahil magkasama si Bossing Vic Sotto at Maine Mendoza sa Eat Bulaga at si Alden dito ay wala. Kaya talagang madaling paniwalaan ito dahil magkasama sila. Ngunit ang totoo dito, alam naman ng buong AlDub Nation ang galawan ni Maine Mendoza at Alden Richards na hindi ito talaga nagpapakita sa publiko. Kaya dapat nga ay gumawa ng move si Maine Mendoza at Alden Richards dahil kahit ano pa ang tatag ng kanilang relasyon ng pangpribado ay sisirain sila nito kung hindi sila magsasabi ng totoo. Talagang matindi na ang paninira na ginagawa ngayon kay Maine Mendoza at Alden Richards at dito ay dinadamay pa nila si Bossing Vic Sotto. Talagang hindi na nahihiya ang mga bashers na sirain ng lantaran si Maine Mendoza at Alden Richards at talagang inuugnay pa siya kay Bossing Vic Sotto na alam naman natin na walang katotohanan. Mismong si Bossing Vic Sotto pa nga ang nagsabi nito ng kanilang tunay na relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards at kung kailan sila nakasal at meron ng mga anak. Kung babalikan mo nga ang sinasabi ni Bossing Vic Sotto ay siya pa mismo ang nadudulas patungkol sa relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards noong nasa Eat Bulaga pa lamang sila. Kaya talagang hindi kapani-paniwala ang mga balita na lumalabas dito. Tangi namang si Maine Mendoza lang ang nakakaalam ng tunay na relasyon niya kay Alden Richards. At syempre, hindi natin alam kung sinasabi niya ito kay Bossing Vic Sotto. Ngunit, talagang imposible na magkarelasyon si Bossing Vic Sotto at Maine Mendoza dahil alam naman natin na masaya sila sa isa't isa sa kanilang mga true-to-life partners. Hindi na rin kasi ito bago. Dati pa lamang ay talagang naiuugnay na si Alden Richards at Maine Mendoza sa iba't ibang magka-partner.
At dito nga ay pinararatangan sila ng mga mang-aagaw. Ngunit lumalabas din dito ang totoo. Napapahiya lamang ang mga bashers. Napilit silang sinisira. At sa ngayon nga ay si Bossing Vic Sotto ang ginagamit nila. Marami na rin silang ginamit dito. Katulad naman ng mga malalapit kay Alden Richards na sila Miss Glenda. Kung napapansin nyo, pare-parehas lang sila ng mga sinasabi. Pagdating naman kay Miss Glenda, ay may relasyon daw si Alden Richards at si Miss Glenda. At si Maine Mendoza naman ang nahihirapan dito. Ngayon naman, si Bossing Vic Sotto naman at si Maine Mendoza ang may relasyon at si Alden Richards naman ang nahihirapan. Kaya talagang halatang halata ang mga paninirang ginagawa kay Maine Mendoza at Alden Richards. Fake news ang isyong Bossing Maine relationship. Sinisiraan si Maine para paghiwalayin ang mag-asawang Maichard. At pang nangyari, maaangkin niya si Maine, bagay na hindi mangyayari dahil faithful si Alden sa asawa. Talagang napakaraming balak ang ginagawa kay Maine Mendoza at Alden Richards ngayon. Iba't iba ng mga rason at ibang-iba rin ang kagustuhan. Tulad na lang ng paninira kay Maine Mendoza. Pagka nga naman nasira nila si Maine Mendoza, magliliparan na ang mga starlet na papalit sa kanya. Dahil hanggat nandyan si Maine Mendoza ay ang atensyon ng publiko ay nasa kanya lamang dahil napakasikat, napakaganda, napakarespetado, at higit sa lahat napaka-demanding. Kaya pag nasira nila si Maine Mendoza ay tiyak sila ang papalit dito. Ganun-ganon din kay Alden Richards. Mas malaki ang talo ni Alden Richards kung siya dito ay masisira dahil napakaraming project ni Alden Richards. Kung masisira siya dito ay mapupunta ang mga blockbuster movie, mga proyekto ng GMA sa iba't ibang mga lalaki. At ang isa pa dito, pag nakuha si Alden Richards ng mga starlet na mga babae, tiyak tiba-tiba ito dahil napakayaman, napakabait, at isang respetado rin. Kaya kung titignan nyo, ay pareha sila ni Maine Mendoza, isang sikat, respetado, mayaman, maganda, mga gwapo. Kaya parehas na parehas ang gustong gawin sa kanila at lalong-lalo na parehas na parehas na gusto rin silang makuha. Bawal sa GMA na umamin si Alden na may asawa siya at marami na silang anak ni Maine. Kontrata pinirmahan niya sa GMA. Single siya at walang mga anak. Kaya buburahin din natin ang mga project ni Alden sa GMA. Lahat ng TS ni Alden sa GMA ay flop.
May pulang araw paplap uli yan hanggang di niya aaminin na may asawa at mga anak siya. Matagal nang nag-e-exist ang kontratang iyan. Kung matatandaan nyo ay dati pa lamang ay talagang yan na ang sumisira sa relasyon nila. At kung matatandaan nyo rin, ang kontrata dati ni Maine Mendoza at Alden Richards ay hindi ganun kasama. Dahil inoperan pa si Maine Mendoza sa GMA Artist Center na ngayon ay Sparkle na. At nang umayaw dito si Maine Mendoza, doon na nagsimula ang kalbaryo ng dalawa. Talagang pilit nang nilayo si Alden Richards kay Maine Mendoza. Kung matatandaan nyo, ay nandun na si Maine Mendoza at Alden Richards sa iisang network. Ngunit panay pa rin ang pagpapartner ng kanyang network kay Alden Richards sa mga artista nila ng GMA Artist Network o ikilalang Sparkle ngayon. Kaya dyan pa lang ay malalaman mo na na tuloy-tuloy lang ang paninira kay Maine Mendoza at Alden Richards na kahit kailanman ay hindi paniniwalaan ng mga true-blooded AlDub Nation. Ngunit isa sa insider ang nagsabi na hindi raw apektado si Alden Richards at Maine Mendoza sa mga balitang ito. Nagpapatunay lang dito ang napakaraming ginagawa ngayon ni Alden Richards at ganoon na rin si Maine Mendoza. Talaga namang tahimik ngayon ang buhay nila, lalong-lalo na si Alden Richards dahil sa sobrang busy nito. At si Maine naman ay tila tahimik din dahil nga sa daming balita tungkol sa pagsira sa kanya, ang mga lumalabas ng mga paninira at pangbubuli sa kanya sa social media. Dapat ay hindi na rin pinapansin ni Alden Richards at Maine Mendoza ang mga balita na kumakalat ngayon sa internet dahil sa bandang huli, sila rin naman ang masasaktan dito sa mga hindi totoong balita. Kaya tama lang, huwag silang magpa-apekto dito dahil sila rin lang naman ang talo. Kung papansinin nila ito, ang isipin lang nila ay laging nasa likod nila ang TBADN na talaga namang napakalakas at hindi pa rin sila iniiwan hanggang ngayon. Dapat nga ay pumabor pa sa kanila ito dahil pinagtatanggol sila at alam nila ang lakas ng TBADN na talaga namang nakasuporta sa kanila, kaya wala naman sila dapat ipangamba dahil kahit anong oras, kahit anong panahon ay ipagtatanggol sila ng True-Blooded ADN.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!
Baby.